May puno na tumba, oh. Tanggalin natin ng konti ito. Yan, magandang araw mga ka-Voyagers. May nakita tayong natumba dito na puno. Mansanitas, nakaharang sa kalsada. Yan o. Halos kalahati ng kalsada nakuha ng mansanitas na tanggalin natin ito mga ka-Voyagers. Yan o. Naputol na. Wala nang sagabal sa kalsada.